Ito guys yung ano, pintuan, papasok. Yan. Ito yung pinakakama dito. Yan, sa baba. Yan po, mayroon television. Pasensya na kayo makalat at kababangon lang po ng mga tropa kasama ko dito sa kwarto. Ito po yung kwarto nila. Tapos mayroon pang parang second floor. Ayan. Dito akyat. Iba-iba naman ang style dito guys ng ano. Dito sa ayan po. Iba-iba po yung style ng pinakabahay-bahayan. Yung ano. Kami dito sa isang kwarto, lima kami dito. Lima. Yung mga girl doon sa bahay na yan, sa kabila, magkatapatan lang. Yung iba doon sa taas. Tapos iba dito sa tagiliran. Meron din dito sa taas, guys. Yung sa taas na yan. Naliligo pa sila. Nandun yung mga girl sa kabila. Nandun sa kabila yung iba. Meron siyang terrace guys. Yan. Yan. Pinaka-terrace. Tapos, ito yung pinaka-pintuan. Aircon po naman siya. Malamig. Yan. Ay, may kurtina po siya. May kurtina. Ganda. Pwede mong ganon. Yan. Para madilim. Ito po yung pinakataas niya. Yan. Pinakataas. Nandito yung aircon. Yan. Ang lamig guys. Yan pinakataas.
Guys, salamat po guys sa panonood. Kuya Ernesto. Ayan, ang aking YouTube account, Ernesto Parlonga. Please subscribe my channel. Ayan. Thank you guys.